Nakakaiyak naman yung batang ito. Ay, naku, Kita niyo yung mga ilaw natin na
Love you, Teach. <laughs>
Sa isang taos-pusong pagbabalik, bumisita si Donny Pangilinan sa kanyang grade school na The Learning Tree Growth Center sa Quezon City, hindi lang dala ang mga alaala, kundi pati ang isang espesyal na handog ng pasasalamat. Ikinagulat ng kanyang mga dating guro ang ₱1 milyong donasyon mula sa aktor, isang emosyonal na tagpo na tampok sa kanyang pinakabagong vlog. Binalikan ni Donny ang mga alaala ng kanyang kabataan habang nililibot ang paaralan, kabilang na ang Donato Hall na ipinangalan sa kanya. Sa kanyang kababang loob, nakipagkwentuhan siya sa mga estudyante, tumugtog ng musika, at muling ipinahayag ang kanyang pasasalamat sa institusyong humubog sa kanya. Napaiyak ang kanyang mga guro nang ibigay niya ang tseke, at damang-dama ang pagmamahal at pagkilala mula sa kanilang dating estudyante. Umani ng papuri si Donny mula sa netizens, hindi lamang sa kanyang tagumpay kundi sa kanyang mabuting kalooban, kababang loob, at wagas na pasasalamat.